Mga kasama, anong dapat sa taong ito?
Itapon! Itapon!
Itapon, boss!
Oo!
Itapon? E di itapon!
Oh, teka! Wag! Ay! Wag, wag, wag! Wag! Ay! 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 Ay!
Yung inyo, hindi ko alam. Pero yung sa akin,
Galing mo, bossing! Galing mo! Oh! Bossing! Bossing! Ah! Ano, laki mo lang eh! Ah! Ang laki mo lang eh! Ang laki mo lang eh! Ang yabang mo eh! Ah! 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 Yabang mo eh! Susumbong kita sa ate ko!
Brando! Dito sa lugar na ito, walang pwede magpaandar kundi ako. Si Brando! Okay ba, Chairman?
Ayos! Okay, sige, sige! Sige, habulin nyo!
O ano? Ha? O ano?
Bossing! Bilib talaga ako sa'yo! Bilib talaga ako sa'yo! Okay!
Hindap to! Yung babae lang kailangan namin! Halika! Kung ayaw madamay, bumaba ka! Baba! May nakialam!
Miss, jacket ko. Akin na. Paano yan? Wala na ako atraso sa'yo. Quits na tayo. At saka itong pera mo. Pambayad mo lang sa akin sa pagkakaligtas ko sa'yo. Bye. Quits na tayo, ah.
Paraanin niyo kami! Paraanin niyo kami! Andito si Brando! Tutulungan tayo!
Bakit, Chairman? Anong problema?
Ikaw?
Ikaw rin? Di ba quits na tayo?
Magkakilala kayo? Sino siya?
Siya yung matapang na lalaking nagligtas sa akin sa mga kidnappers.
Ha, ganon. Eh di ikaw din yung mandurugas na humold up sa kanya. Pare, ang laki ng katawan mo. Kawatan ka pala. Marami namang marangal na trabaho, ah. Bakit hindi ka magbanat ng buto?
Wow, pare. Ang aga-aga, ang lakas ng tama mo. Korteng lalaki ka pa naman. Daig mo pang binabae. Putak ka ng putak. Hindi ka naman yata mangingitlog.
Sandali, Teresa. Mayabang eh.
Hey! Ano ba nangyari sa ba't pumunta ka? Ha, Brando? Baka nagulangan ka! Ano? Hey! Ano? Ano? Ha? Ha? Sige!
Tama lang yun.
Bakit? Ano? O sige, isa pa, isa pa! Sige, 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 sige! Sige, hawi! Hawi tao! Hawi! Yan! Ah! Ah!
Sige, Brando! Pago yan! Pago! Brando!
Mga kasama, anong dapat sa taong ito?
Itapon! Itapon! Boss! Oo!
Itapon? Eh di itapon!
Ay! Teka! Wag! Ay! Wag, wag, wag! Wag! Ay! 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 Ay!
Kayo, kung inaakala ninyo mapapalis nyo kami dito, nagkakamali kayo. Kahit magkaubusan tayo, lalaban kami.
Ano? Lalaban ka pa? Umawa ka dito!
Oh, ihulog dito.
Ako rito!
Sige.
Ay!
Ano? Sarap ba? <laughs> Biro lang.
Balik ka dun!
Pero paano na kami? Paano?
Chairman, hindi naman sa pumapanig ako sa kanila. Pero kahit anong gawin ninyo, talo kayo. May court order na na i-demolish kayo dito sa lugar na ito. Chairman, kailangan natin sundin ang batas.
Pero winasak na nila lahat yan eh! Saan kami titira?
Ihanap nila kayo na maayos na malilipatan. Bibigyan kayo ng panggastos para sa paglipat ninyo.
Mali! Hindi ka naman ganyan! Ano ba nangyari, Brando? Ano? Bakit? Anong pagkukulang namin sa'yo? Anong masamang pakikisama namin sa'yo? Bakit mo kami ginanito? Bakit? Brando, ba't nagkaganito? Bakit mo kami pinabayaan? Ano nangyari, Brando? Meron ba kaming masamang pinakisama sa'yo? Magsalita ka, Brando! Meron ba? Ano?
Traidor ka. Talaga palang sagad sa buto ang kasamaan mo.
Irma,
Walang hiya ka. Magkano bang ibinayad nila sa'yo para ibenta mo kami?
pabayaan mo muna ako magpaliwanag.
Ano bang dapat mong ipaliwanag? Maliwanag na ibinenta mo kami. Sarili mo lang ang inisip mo. Pagkatapos ka naming asahan, pagkatapos mo kaming paasahin, ikaw rin palang ahas na tutuklaw sa amin. Mas masahol ka pa sa hayop.
Alam mo kung anong klase ka? Ha, Brando? Sayang ang pagkupkup namin sa'yo. Ang pagkonsinti sa mga ginagawa mo. Sayang! Alam mo ba kung anong klase tao ka? Brando! Isa kang balasubas! Balasubas ka!
Tama, Brando! Balasubas ka! Balasubas ka!
Hindi ako kasi sama ng iniisip ninyo.
Balasubas ka!
Walang susunod! Pare, may babae sa loob!
Sa ginagawa mong ito, lalo mo lang pinabibigat ang kaso mo.
Alam kong ginagawa ko.
Kung ano man ang plano mo, wag mo kong idamay. Tumakas ka mag-isa. Pwede ba? Ibaba mo na ako dito.
Kailangan kita, Teresa. Alam ko na frame up lang ako dito. Hanggat hindi lumalabas ang katotohanan, hindi kita ihiwalay sa akin.
Ba!
Ayoko.
Ba! Wasabi!
Ano ba tong lugar na ito? Ba't mo ba ako dinala dito?
Pwede ba? Huwag ka na maraming dada.
Pare, ano nangyari? Sino yung kasama mo?
Pasensya ka na, pare. Kailangan ko tulong mo.
Basta ikaw. Tara sa loob. Sino kayo? Bawal pumasok dito. Trespassing kayo.
Anong trespassing? Nasaan si Teresa?
Sino Teresa sinasabi mo? Hindi ko kilala yun.
Huwag kaming ululin!
Yeah. Huwag po! Maawa kayo! Tuturo ko na po!
Si Brando, dumating!
Das, mauna ka na sa sasakyan.
Boss, si Teresa!
Hoy, Brando! Baka akala mo magsusuntukan pa rin tayo! Hindi na! Patayin na to! Kung napatulog mo ako noon, itutumba naman kita ngayon! At sisiguraduhin ko, hindi ka na makakabangon!
Hindi ka pa rin nagbabago, Conrado! Dakdak ka pa rin ng dakdak! Mabuti pa! I-cover mo yung bunganga mo! Baka yan ang mapuntiri ako! Lakas sa pustiso mo!
Pustiso? Hindi naman pustiso ang ngipin ko.
Kahit anong mangyari, huwag kang alis dito.
Brando, mag-iingat ka.
Bro, mukhang matigas ang kalaban natin ah. Hayaan mo siya. Tutal bayad na tayo. Iskerda na tayo. Tara!